Roxy, wala ka munang ibibigay na kliyente dito kay Lena. Hanggat hindi ako nakakasigurong nadala ka na. Ha? At ikaw na rin ang bahalang magpaliwanag sa nanay mo kung bakit wala kang mapadalang pera ngayon!
Nasaan si Lena?
Gusto mo makita si Lena? Halika. Papakita ko siya sa'yo. Mister Collado, si Lena. Tingnan mo kung gaano mo natulungan ang alaga ko. So let this be a lesson to you. Na sa susunod na tawagan, kausapin, at kumbinsihin si Lenang iwan ako, hindi lang yan ang aabutin niya.
Hayop ka.
Subukan mo lang. If you want what's best for Lena, iwan mo na siya. At huwag ka na magpapakita sa kanya. Goodbye, Mister Collado.